Hi, Miracles! Welcome to my channel. I am Era May B. Borneo. Ikaw ba ay depressed, may anxiety, may takot na hindi alam kung ano yung takot, the fear of unknown? Ito ay para sa iyo. Lalo na yung di alam kung ano ang gagawin, natopic ko na ito nung isa kong video, yung about sa pagkamahiyain at pagkamatakutin. Ang sabi ni Lord, continue to seek Him. Diba sabi niya sa Mateo 6:33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything shall be added unto you." Lahat ng bagay, kaalaman, karunungan, at pagkaintindi ng mga bagay-bagay na hindi natin alam ay ibibigay niya sa atin. Lagi ka lang magtiwala sa Panginoon dahil magiging maayos din ang lahat sa tamang panahon. Isuko mo lang sa Kanya ang lahat-lahat at ang Diyos ay kikilos sa iyong buhay. At lalo na sa iyong sitwasyon, huwag kang panghinaan ng loob o mawalan ng pag-asa. Dahil sa Kanya, mahalaga ka at may purpose ka pa. Yun lang, salamat sa pakikinig, Miracles. At huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, like, share, and comment sa ibaba kung iyong nagustuhan. Shalom and God bless.